Nag-all-nighter ako kagabi para makahabol eh. Tanggap mo ba yung email ko regarding strategy sa cross-examination kanina madaling araw?
Oo, natanggap ko. Eh, kung nabasa mo din yung case files, pareho naman tayo ng gustong mapalabas sa cross eh. Pero maganda yung mga additional suggestions mo.
Iisip ko lang, baka pwede akong mag-cross mamaya para naman makapag-practice ako.
Practice, attorney? Na-appreciate ko yung enthusiasm mo simula nung pina-assist ka sa akin ni C R D. Pero totoong kaso na to eh. Kailangan seryoso at paghandaan. Kasi kapakanan ni Hope yung nakasalalay dito eh.
E di ikaw na handa. Para namang papanalo natin tong kasong to. Lahat naman ng kasong papahawak sa akin.
Ngayong associate na kita sa kaso, wala kang choice kundi ang maniwalang nasa panig natin ang batas. Kung noon wala kang bilib sa akin, ngayon pareho tayong walang choice kundi ang maging magkakampi. Your Honor, permission to propound my questions in the vernacular.
Go ahead.
Thank you, Your Honor. Gaano na kayo katagal magkakilala ni Monica?
Simula po nung nagkamalay ako, kakilala ko na po siya.
At kalaunay naging ulila ka, kaya kaila Monica ka na tumira, hindi ba?
Objection, Your Honor. The question is irrelevant. Walang kinalaman ang mga tanong sa testimony ng client ko.
Your Honor, I'm just confirming ang narrative kung gaano sila ka-close at kung bakit naisipan niyang ihabilin ang bata kay Monica.
Overruled.
Malapit kayo sa isa't isa, kaya kay Monica mo iniwan ang bata nung nag-abroad ka.
Opo.
At sa kanya ka rin nagsabi nung nabuntis ka.
Opo.
Naikwento ni Monica na ginusto mong ipalaglag ang bata noon. Tama ba ito?
Speculative, Your Honor.
Rephrase, counsel.
Missus Osdemir, bakit mo ginustong ipalaglag ang bata noon?
Ano ba? Tumigil ka na nga!
Ano ba? Ba't ba nakikialam ka?
Ang dami mo nang naiinom. Masama to para sa'yo dyan sa bata.
Gusto ko mawala yung amats ko, ba't ba? Gusto ko mawala yung lahat ng problema ko. Tsaka ito. Ito, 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 ito,
Ano ba? Tumigil ka na nga! Huwag mo saktan ang sarili mo! Tama na! Mia! Huwag mo nga itong gawin sa sarili mo!
Nemia, ano ba? Tama na!
Bakit ko gagawin yun? Anak ko yun.
Sinungaling! Gusto mong ipalaglag yung bata, pinigilan lang kita!
Silence in the court. Attorney Ignacio, your client.
My apologies, Your Honor.
Bakit mo gustong ipalaglag ang bata noon?
Hindi totoo yan!
Bakit ginusto mong patayin ang baby at ang sarili mo noon?
Objection! Hinaharas ng defendant's attorney yung client ko, Your Honor.
Article two one three of the Family Code states that if the biological mother is proven unfit, the child custody will be denied.
Overruled. You may continue your cross-examination, Attorney Matias.
Kung hindi totoong ninais mong wakasan ang buhay mo at ang buhay ng bata, pwede mo bang sabihin sa korteng ito kung anong ginagawa mo anim na taon na ang nakakalipas nung pinagbubuntis mo pa si Hope at nadatnan ka ni Monica?